Junnie Boy back at it again for another video! Ay, so, oy, bumaba ka dyan! So, ngayong araw, ititraining natin si Mabi. Kasi gusto niya maging
Gamer.
At sakto, mga kaibigan, pinadalahan tayo ng Predator. Ito ang simula ng pagiging gamer mo. Halika. Sabi ni Predator, "Dear Junnie, a great power of treasure is ready for you to claim." Okay? Uy, binabanatan mo na agad. <laughs> Binabanatan niya na agad.
Sinisira ko nga yung laro.
However, a vital test stands between you and its possession. Prove your worth by deciphering the code in the realms of pixels, where the graphics reigns, lies a supercharged force. To power your games, a mighty test of upgrade. Guess the code and unlock the crate. Hint, super fast, super power. The Flash!
What the hell?
Mami, ka rito! Ako, matagal na akong gamer. Ito ang prodigy ng games.
Tapos ano lalaro niya?
<laughs> Ano lalaroin mo? Ano lalaroin mo?
Minecraft.
Minecraft. Yung sobrang lakas ng computer, ipang Minecraft mo lang. Pero dahil dyan, yung riregalo ko na yung PC kong isa kay Mabi.
Yes!
So ngayon, pabubuksan ko sa kanya to. Pag nabuksan niya to, worthy siya dun sa isang computer. Mabs!
Hindi ko alam yung code niya.
Ito nga sabi nga oh, super fast, super powered. Fast 5? A, B, C, D, E, F. 6. A, 1. A, B, C, D, E, F. Anong Fast and Furious kaya yung napanood nila?
Ako alam ko yung password.
Ano ang password?
Ah.
Ano password nito?
Ah,
Ah, nasa PC!
nasa loob siya ng PC. Malakas talaga siya.
Ay, putang ina mo, 4080. Kaya nga, re-research ko. <laughs> Orion X. Specs. 4090.
4 and 90.
Hindi ko rin nag-password. Ano ba dapat?
Hindi siya...
4070? Ah, hindi itong ano. 530?
Uy, ano? Oras yun, hindi yun.
Hindi, nasa 40 siya. 40.
Tayo na, isa-isa ko na yung 10, 20, 30, 40.
Daddy, tulungan kita buksan to. 47E.
Ah, 4070. Ikaw nga, buksan mo. Aba! Aba! Apir! Uy! Nabuksan na natin eh! 47. Yun na yun? Sheesh! Ano?
6.
Sheesh.
Malakas kasi dapat eh.
Malakas?
Yung ganun, no?
Bakit? Baka masira yung nasa loob eh pag sobrang lakas. Dalawa tayo, ha? Wait, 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 wait. May mga pako yan, may mga pako yan.
Oo nga pala.
Oo nga pala. Meron nga pala.
Oh, usag.
Eto na! Ito yung nakita namin sa Taiwan, pre. Sabi namin, Predator, baka naman makahingi ng ganyan. Ipinadala nga! <laughs> Bagong-bago, Predator Orion X.
Yes, sir.
Mga buraot ng Predator. Kompletos Ricados. Bago pang PC, may bago pang keyboard, bago lahat.
Daddy, kunin nga yung
Sana
Ang liit lang. Pwede ko ilagay sa maleta to, tas may ano, built-in computer yung maleta ko. Ang liit lang pero mamaw. Mamaw. Panis sa Predator Gaming. Ngayon, sa setup ko to sa taas.
Click mo.
Para lang may mic ka. Ayan.
Ano?
Yan, basta narinig ka dyan. Okay lang yan. <laughs> Kung sigawan. Anong laro yan?
Horror.
So,
This is gonna be a scary hunt today.
Sige ah.
Uy,
alam mo yun? Try mo, ilang lagay nga sa ano. Among Us nga. Galing ah.
Si Paul ba yan?
Kailangan mo ano?
doctor! Look out the doctor.
Kailangan mo mic.
Wala naman na, ano yung maitim.
Look, this is the scariest one that you didn't see.
Grab me the scissors.
Look, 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 guys.
At this very moment, you might unlucky, but I am here to tell you those are the
Look! Tingnan mo! Tingnan mo! Nakakatakot.
Hindi naman.
scissors. How many times do I have to keep
And look what happened to the doctor. Okay, I'm dead. Now I need to survive.
Blurred yung ano ko.
Parang labo.
Yan, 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 yan.
Yan. Oh.
Dito!
Wait lang, patutugin ko lang.
<laughs>
Ay! Ayun pala yung doktor, oh. Si Doktor, ano, Octopus. Dr. Octopus yan eh.
Hindi. Tingnan mo, tunog.
Si Octopus yan eh. Si Octopus Prime.
Octopus Prime.
Tingnan mo lang kasi.
Ayun eh mo. Pindutin mo siya. Ano?
Hindi, bawal yan kasi hindi niya ikaw pa rin hanggat ano.
Ah, bawal ba yun? Ano?
Hindi mo siya tinulungan patayin yung snail dun sa may gilid. Tingnan mo. Ito yung kumakatok.
Kaya tingin niya.
Kumakatok siya dito. Pero bawal mo buksan hanggat hindi mo pa kinuha yung lollipop. Ibigay sa may alien. Tingnan mo, hindi lang nakakatawa tong.
Hindi nakakatawa yan. Kala ko ba ang nakakatakot? Nakakatawa pala yun.
Hindi nakakatawa sa onte. Dito sa may alien, tingnan mo.
Ay, alien pala yun. Naghihilamos yung alien.
Message ng doctor.
Oh, basahin mo muna. Ano sabi? Binasa mo ba?
Ano sabi?
Wala.
Ah.
Tinignan ko lang, tapos bigla akong iniwan.
Oh, ano yun? Ano yun?
Kuya Juster, ikaw naman magtipid doon kay doctor. Hoy! Ano ginagawa mo? Go, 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 go.
Ayun, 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 ayun.
Go! See you later!
I'll help you later. Finish your talk, ha? Finish your talk.
Marami ba sinasabi?
Okay, you're done. I let you. Goodbye.
Anong ginawa? Anong ginawa?
Humarap na lang doon, di dito sa akin. Papapalitan ko lang yung kulay ng drone ko.
Maganda yan.
Anong kulay niyan?
Orange.
Orange ba yan?
Ay, red pala to.
Ano, si Doctor Strange.
Hindi yan si Doctor Strange. Multo yan eh.
Di pa yan. <laughs> Eh baka nandiyan yung Avengers, no?
May lalabas dito. Na, you're not correct.
Baka nandiyan yung Avengers.
It's just full of monsters.
Si Thanos nandyan din.
You're all correct. I'm so sorry. I wish I help you. Dito lahat ng characters. Kilala ko yan sila lahat.
Sino yan?
Oh, isa-isa mo, isa mo, isa-isa.
Sino yan? Sino yan?
Nab Nab, King Bounce, Slow Snail, Jumbo Josh, Banbaleena, Ban Bans, Opila Bird, Pirate Pickles, Stinger Flynn, French Toaster, Nab Nalisa.
Di ba si Hulk yun?
Hindi.
Kulay green?
Wala ba si Romeo and Juliet dyan?
Lahat kayo mali.
Ay, si Shrek! Tama.
No!
Ay, mali!
Ah, si ano yan? Si Mr. Cookie.
Lahat kayo mali.
Itama mo kasi kami. Oh, tama daw, oh.
Ayun oh, ayun oh. Oh.
Shrek daw, check.
Oh.
Oo nga, check, check, check nga yan, pero alam natin si Jumbo Josh yun.
Ano eh?
Makukulit kayo.
Dumbo.
Ay, si Dumbo ata yung kulay, ano, kulay violet.
Dumbo yun eh.
Malapit mo na sabihin Jumbo Josh, pero Dumbo yun.
Ay, Sayang.
Dumbo.
Dumbo, sayang pala yan.
Dumbo.
Wala ba dyan?
It's not yours to take.
Ano ibig sabihin nun?
Hindi to sa'yo.
Ah.
Oh, please.
Winnie is waiting for me on the street, and I've got a mess that I gotta clean up next.
Ito. Ay, mali.
<laughs>
Ito, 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 ito. Ito, ito, ito.
Sige. Ay, patunogin mo yan. May idea ako.
Wala, yun na.
Boing. Quack.
<laughs> Ah, game.
Quack, quack. But,
Welcome to Cavite.
city yan?
Ah, city ba?
Oh, streamer ulit, ah.
Am I alien?
Live ko ulit, Mabs, ah.
Yeah.
Oh, hi ka muna ulit. Hi.
Hi. What? I don't understand you. Ay, di ba pag ano, yung parang pag pinindot mo yon, ibig sabihin kailangan mo na maging quiet sa Among Us.
Ah, oo nga.
Pag nandun na yung monster na Among Us, yung matutulis ngipin, kailangan mo na sabi nila,
Oh, game, game, game. Pindutin mo tapos game time na. Game time.
I need you.
Wala ba nakakatakot?
Black Jester, syempre.
Nasaan na?
Mamaya makikita.
Tagal naman.
Talaga. No humans allowed. Okay, bye aliens. See you. Tingnan mo, nakakatawa na yung mga sinasabi nitong alien.
Kala ba nakakatakot?
Простите, кто вы такой?
President.
Ano ba siya?
Chinese. Presidento.
Простите, кто вы такой?
Ginagaya niya. In president?
Ayun mo, time is up. Ganun lang, oh, ganun, Mabs, oh. Eh, ba't tinanggal mo?
Hindi na ako.
Tapos ka na ba?
Ay, gusto ko pa.